Magandang araw sa inyong lahat. Karugtong ng ating naging talakay sa kalikasan ng pananaliksik, nais kong ibahagi sa inyo bilang isa sa mga tagapagtaguyod ng Sikolohiyang Pilipino ang karanasan sa katutubong pananaliksik sa Sikolohiyang Pilipino o SP na sa aking palagay ay angkop din sa iba pang mga disiplina. Una, bakit kailangan natin ng katutubong pananaliksik? Sa katunayan, hiwalay ang maraming Pilipino sa mga namamayaning metodo sa sikolohiya at maging sa iba pang mga disiplina. Sa sikolohiya, may pagka-individualistiko yung ginagamit na metodo. Halimbawa, experiment. Hinihiwalay yung tao sa kanyang lipunan dahil kinokontrol natin yung mga variables at kung paano siya magbe-behave o ano yung magiging asal niya, depende sa mga kinontrol nating variables na hindi angkop o hindi ito yung natural na lipunan na ginagalawan ng tao na ito. Pangalawa, matingkad din at sa tingin ko sa iba pang mga disiplina ang paggamit ng Ingles bilang namamayaning wika at kadalasan ang mga publikasyon din kahit na Pilipino pa ang nag-publish sa sikolohiya ay sa Ingles isinasagawa. Pangatlo, makapangyarihan ang mananaliksik dahil siya ang nagtatakda ng mga parametro ng mga variables, no? Kung ano yung kokontrolin at hindi kokontrolin, ano ang mga kanyang mga independent at independent variables. At kadalasan ang pagtingin sa mga kalahok ay mga subjects, no, na pwedeng pag-eksperimentuhan. Isa pa ay may limitasyon din ang saklaw ng kaalaman mula sa ganitong metodo kung titingnan natin ang mga kalaraning metodo at karaniwan sa sikolohiya, mga estudyante ang pinagmumulan ng mga datos dahil ito yung immediate na environment halimbawa ng isang researcher na nagtuturo rin sa akademya at hindi siya pumapalaot, ano, mula doon sa lumalabas sa akademya patungo sa lipunan. Paano nagsimula yung paggamit ng katutubong metodo kung may pangangailangan nga nito? Nagsimula ito noong dekada 60 kung saan sinimulang kilalanin ng mga Pilipinong intelektual at scholar ang kakulangan at kawalang katwiran ng kanilang lapit sa sikolohiya. Kung matatandaan natin, ang panahon ng dekada 60, panahon din ito ng pagkilala sa ating sarili, yung search for nationalist identity. At ang naging panawagan na ng pagkilala sa sarili, tumugon dito yung larangan ng agham panlipunan at isa rito nga yung sikolohiyang Pilipino. Nandyan din ang kasaysayan ng bagong kasaysayan o ang pantayong pananaw ni Dr. Salazar at ang Pilipinolohiya naman sa antropolohiya ni Dr. Prospero Covar. Naging usapin ng dekada 60 hanggang 70 ang mga pagsisikap ng mga agham panlipunan sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga kalahok sa pananaliksik. Hindi na lamang sila tinitingnan bilang mga subjects, kundi sila ay bahagi ng mga pananaliksik, kalahok, participant.
Sa kaso ng SP o Sikolohiyang Pilipino, ipinunla ni Virgilio Enriquez o ama ng Sikolohiyang Pilipino ang binhi ng pagpapaunlad sa mga katutubong metodo ng pananaliksik sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagsusulong ng Sikolohiyang Pilipino na umunawa sa kaisipan at karanasang Pilipino mula sa perspektibo at oryentasyong Pilipino, lalo pat bago pa ito nagsimula, napakatingkad ng tinatawag na angat-patong na approach sa sikolohiya kung saan yung mga kaalaman mula sa kanluran ay kinukuha na lamang ng walang ganap na pagsusuri o mga teorya at ipinapatong na lamang ito sa konteksto ng Pilipinas na wala man lang pagsasaalang-alang sa sarili nating kultura, sa sariling paniniwala. Ngayon, paano nagiging katutubo ang metodo sa pananaliksik? Ang pananaw dito ng Sikolohiyang Pilipino, wala ito sa pinagmulan. Hindi ibig sabihin na galing sa kanluran ay hindi na maaaring maging katutubo. O wala ito sa pagiging bukod tangi o ibig sabihin kinakailangan ito ay tayo lamang sa Pilipinas ang may ganitong klase ng metodong gagamitin. Hindi. Ang ito ay nakabatay sa kaangkupan. Kahit na halimbawa survey yan o workshop, ito ba ay angkop sa kulturang Pilipino? Isang tinitingnan dyan yung workshop dahil nga ang mga Pilipino, lalo na sa psikolohiya, hindi tayo talaga, kapag pupunta ka sa psychiatrist, hindi tayo yung masalita, no? Ano ba yung mga ating gustong sabihin, ano? Hindi tayo nagsasalita sa psychiatrist, hindi tayo nagsasalita sa psychologist, pero maaari natin itong padaanin yung ating mga emosyon sa pamamagitan ng mga pagkilos, sa pamamagitan ng mga pagguhit, at maaaring lumabas ito sa workshop. So, ibig sabihin, yung kaangkupan, maaaring hindi man ito taal na nagmula sa atin, yung isang metodo, pero angkop siya ay maaaring maging katutubo. Makapilipino ang isang pananaliksik kung may pagkiling siya, siyempre, sa mga Pilipino. Angkop ba ito sa gawin ng mga Pilipino o batay sa kanilang interes din ang pananaliksik? So, hindi lamang yung metodo, kundi pati yung paksang pinag-uusapan. Makabuluhan ba ito sa komunidad na iyong sinasaliksik, lalo na kung ikaw ay gumagawa ng fieldwork? O ito ba ay pananaliksik dahil funded lamang ng isang institusyon mula sa labas? So mahalagang timbangin yung mga ganitong mga concerns. Susunod, may pagpapahalaga sa mga Pilipino at sinusulong natin yung kapakanan ng mga kalahok. Ito rin yung sinasabi natin sa etikal na usapin. No, kung ito ay makakasama doon sa ating mga kalahok, dapat ba itong ituloy o dapat ba itong itigil na?
Pangatlo, may katuturan sa mga Pilipino. May mapapala ba ang mga Pilipino sa kanilang paglahok? Ito ba ay makabubuti rin sa kanilang buhay? At isipin natin kung gumagawa tayo ng pananaliksik na kinakailangan hindi lamang yung pagtingin na kinakailangan may bago tayong impormasyon. Dapat yung impormasyon na ito ay may bentahe, may advantage doon sa mga Pilipino na siyang inaasahan nating tatanggap ng ating pananaliksik. Ang makapilipinong pananaliksik, no, ay mahalagang tignan dito ang modelo ng pananaliksik na binuo nila Santiago at Enriquez noong 1976 na nailathala rin sa Sikolohiyang Pilipino, Teorya, Metodo at Gamit noong 1982 ni Rogelia Pepua. Dito sa kanilang pagtingin sa makapilipinong pananaliksik, binigyang pansin nila ang dalawang iskala na mahalaga sa ginagawang pananaliksik. Una ay ang iskala ng pagtutunguhan ng mananaliksik at kalahok, at yung pangalawa ay ang iskala ng mananaliksik. Pahapyaw ko itong tatalakayin sa inyo. Yung una ay may kinalaman sa iskala ng pagtutunguhan ng mananaliksik at kalahok. Dito, tinitignan na mayroong iba't ibang antas ng pag-uugnayan ang mga kalahok at mananaliksik. Ang pinakamababaw dito ay ang pakikitungo at ang pinakamalalim ay ang pakikiisa. Hinahati rin ito sa dalawang bahagi. Ang pakikitungo, pakikisalamuha, pakikilahok at pakikibagay at pakikisama ay bahagi ng pagtingin kung tinitingnan tayo ng kalahok natin bilang ibang tao. Ibig sabihin, pag pumupunta ka sa isang lugar, nagre-research ka, ang tingin talaga sa'yo ay researcher, no? At minsan, medyo mas kimipang magsalita yung mga tao. At yung pakikipagpalagayang loob, pakikisangkot at pakikiisa naman ay ang pagtingin dito sa Sikolohiyang Pilipino, tinitignan ka na ng iyong mga kalahok bilang hindi iba sa kanila, hindi ibang tao. No, ibig sabihin, kung dati, pag dumarating ka doon, pinagbabasta ka pa nila halimbawa ng pagkain, sa ngayon, dahil hindi ka na iba sa kanila, kung ano yung kinakain nila, kung ano yung gawin nila, sanay na sila doon sa presence mo. At sa Sikolohiyang Pilipino, napaka-importante na makarating tayo doon sa at least sa pakikipagpalagayang loob, doon sa pagtingin na tayo ay hindi na iba sa ating mga kalahok. Dahil sa pamamagitan nito, makukuha talaga rin natin ang tunay na impormasyon, no, o datos. Pero syempre, hindi naman natin kailangan i-fake yung ating pakikipag-ugnayan sa mga tao. Pero napakahalaga na kampante sila o palagay na yung loob nila sa pagbabahagi ng kanilang mga kaalaman, no, at impormasyon.
Susunod ay ang iskala ng mananaliksik. Dito naman, kaugnay din ng iskala ng pagtutunguhan ng mananaliksik at kalahok, tinitignan din na merong iba't ibang antas yung mga ginagawang mga metodo. Merong mas malayo sa kalahok, kagaya ng pagmamasid, nagmamasid ka lamang, hanggang sa mas malapit na sa kalahok yung pakikisangkot. Sa kabuuan nito, ang ibig lamang nating sabihin, kinakailangan na ang kalahok at mananaliksik ay pantay ang turing sa isa't isa. No? Magkapantay, kung ikaw ay mananaliksik, pantay ang pagtingin mo sa iyong mga kalahok at hindi lamang sila mga subjects. Laging nandoon yung pagsasaalang-alang sa kanilang seguridad, pagsasaalang-alang sa kanilang kapakanan. Ngayon, tingnan natin yung iba pang mga mahalagang mga usapin na may kinalaman sa Makapilipinong pananaliksik. Sa SP ay tinitignan din na isang approach o essential na approach yung pakapakapa. Pag sinabi nating approach ang isang bagay, ibig sabihin paano mo aatakihin yung isang komunidad, paano mo titignan yung isang paksa. Ang metodo kasi, pag sinabi nating metodo, paano ka kahahalaw o kukuha ng datos mula doon sa para sa paksa na yon. Ang pakapakapa, very important siya dahil dito, wala ka munang teorya. Pag pumunta ka sa isang komunidad, wala ka munang teoryang tinitignan o balangkas na gagamitin. Hindi ka muna kailangan mag-review ng literatura. Ang mahalaga ay pakiramdaman mo yung paligid, ano yung mas angkop na metodo na pwede mong gamitin, at mula sa datos tungo sa teorya o pag-unawa. Ibig sabihin lamang nito, ang ideya ay huwag kang magpatali sa mga teorya. Tignan mo, pagsalitain mo ang datos at ano yung mas angkop na metodo para sa mga taong makakasalamuha mo. Ilan sa mga metodo na ginagamit sa pananaliksik sa SP o na-develop sa SP ay ang pagtatanong-tanong. Iba ito sa interview dahil ang pagtatanong-tanong ay paglahok sa isang pag-uusap na kung saan maaaring magtanong ukol sa mga bagay-bagay. Mas loose, no, yung ugnayan. At yung kalahok ay nagtatanong din sa mananaliksik, hindi lamang yung mananaliksik ang nagtatanong sa kalahok. Mas informal at unstructured ito kaysa sa interview. Pwedeng magtanungan ang mananaliksik at kalahok at pwedeng isahan o maramihan ang ginagawang pagtatanong. Yung susunod ay ang pakikipagkwentuhan. Ito naman ay pagpapalitan ng kwento ng mananaliksik at kalahok na maaari ring isahan o maramihan. Ang focus ay ang karanasan ng mga kalahok. Ang esensya ng pakikipagkwentuhan, ang isang mananaliksik, hindi siya nagdadala ng kwento, no, ng paksa ng pag-uusapan sa isang umpukan, kundi ito ay nagge-generate, no, sa mismong umpukan. Kaya nga minsan, ang paggamit ng isang katutubong pananaliksik, challenge din ito kasi kinakailangan talaga nating magtagal sa isang komunidad. Hindi ito biglaang makukuha mo lamang yung impormasyon dahil yung kalidad ng isang impormasyon ay nade-develop through time sa pamamagitan ng ugnayan mo sa kalahok. At ang layunin, siyempre, ay makabuo ng mga kwento.
Ang susunod ay ang ginabayang talakayan, kung sa Ingles para itong katumbas ng focus group discussion. Pero dito, ang pagpapadaloy ng talakayan ay nasa isang umpukan, so hindi siya kinakailangang dalhin sa iba pang lugar. So mas organic, no, yung lugar na pinagdadausan, maaring yung mismong komunidad na yon. Mga kalahok ang nagtatakda ng pagtatalakayan, ano? So kung ang mananaliksik ay nakikipag-ugnayan sa kalahok, ano ba yung pwede nating pag-usapan? Pwedeng lumahok ang mananaliksik sa usapan at pwede ring magtanong yung mga kalahok sa proseso. Hindi lamang structured batay sa nais ng mananaliksik. Ngayon, tingnan natin ano ang katangian ng isang katutubong pananaliksik. May pagpapahalaga sa konteksto, no? May pagpapahalaga sa gawi, kultura ng mga taong ikaw ay nagsasagawa ng pananaliksik. May paghugot sa mas malawak na sample base, hindi lamang sa estudyante, kundi pumapasok ka sa isang kultura. May paggamit ng iba't ibang metodo at pagiging bukas sa mga balangkas at perspektibong interdisiplinaryo. Hindi ka nagsasara ng iyong metodo, hindi ka nagsasara ng iyong pananaw, ng iyong teorya. So saan patungo ang makapilipinong pananaliksik? Patuloy na pagtuturo at pagsasanay sa mga guro at estudyante hinggil sa katutubong pananaliksik, very essential ito. Kung nais nating maging gamay palalo ang ating mga estudyante at tayo rin bilang guro sa makapilipinong pananaliksik, kinakailangan tayong magsanay at magturo din. At paggamit ng mga metodo sa aktwal na pananaliksik. So gamitin, at kung may mga, hindi naman ito mga perpektong metodo, pero sa proseso, napaperfect din siya sa pamamagitan ng paggamit mismo. At nakikita natin ano yung mga kakulangan, ano yung mga kalakasan ng metodo. So, sa huli, ang mahalagang sabihin na ang katutubong pananaliksik ay hindi usapin ng pinagmulan, ito ay usapin ng kahulugan at kabuluhan. Ang mga pamamaraang mas makapagpapalutang ng mga kahulugang ito ang siyang maituturing nating katutubo. Narito ang mga sanggunian na maaari ninyong hagilapin sa inyong mga library at sana'y nakatulong ang ating maikling panayam para mabuksan sa inyo ang isang katutubo o makapilipinong pananaliksik.